Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na aaksyonan ng Pilipinas ang paglabas ng China ng bagong mapa na umaangkin sa malaking bahagi ng South China Sea. Sa isang panayam, sinabi ng Pangulo na sasagutin ng gobyerno ang pag-aangkin ng China sa teritoryo ng ibang bansa. Kabilang sa mga inaangkin ng China sa kanilang ten dash line ang exclusive economic zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea, ang buong Taiwan, ang Arunachal Pradesh sa hilaga ng India at ang Aksai Chin Region. Bagamat hindi idinetalya ng Pangulo ang operational details ng gagawing hakbang ng Pilipinas, iginiit nito na hindi isusuko ng bansa ang inaangkin nitong teritoryo sa West Philippine Sea. Anya, may mabigat na basehan ang bansa sa pagprotekta sa mga teritoryo nito sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Bago ito, sinabi ni Foreign Assistant Secretary for ASEAN Affairs Daniel Espiritu na mananawagan si Pangulong Marcos sa mga bansa ng ASEAN na maglabas ng nagkakaisang pahayag laban sa asal ng China sa South China Sea. Nagpadala ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga pamilyang apektado ng pagbaha sa ilang lugar sa Metro Manila. Ayon sa D S W D, halos apat na raang family food packs ang naipadala nila sa Ermita, Intramuros, Malate, Port Area, San Andres at Katimugan ng Paco sa Maynila. Mahigit isang libot anim na raang food pack naman ang ipinadala sa Quezon City, partikular na sa La Loma, San Francisco del Monte, Santa Mesa Heights, Diliman at New Manila. Inihahanda na rin ang mga food pack na ipapadala sa Caloocan City, pati na sa Binondo, Quiapo, San Nicolas at Santa Cruz sa Maynila. Umabot sa mahigit isang libot dalawang daang pamilya sa Metro Manila ang apektado ng pagbahang dulot ng malakas na pag-ulan dala ng hanging habagat. Samantala, magpapadala ng food pack at sleeping kit ang D S W D sa mga biktima ng sunog sa Barangay Culiat sa Quezon City noong twenty-seven ng Agosto, kung saan mahigit dalawang daang pamilya ang naiulat na naapektuhan. Padadalan din ng tulong ang mga nasunugan sa Las Piñas noong Agosto twenty-three at ang mga pamilya sa Barangay six five zero sa Port Area na nasunugan kamakailan.
Nangako ang Department of Trade and Industry na maghihigpit ito sa pagbabantay sa presyo ng bigas sa merkado. Kasunod ito ng pagtatakda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng price ceiling para sa ilang uri ng bigas sa bansa sa ilalim ng Executive Order Number thirty-nine. Sa isang pahayag, sinabi ni Trade Secretary Alfredo Pascual na kinakailangan ng agarang aksyon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado. Dagdag pa niya, kasing halaga rin nito ang mahigpit na pagbabantay para mapigilan ang hoarding at overpricing sa pagitan ng mga traders at retailers. Anya, titiyakin ng D T I na masusunod ang itinakdang price ceiling. Batay sa rekomendasyon ng D T I at Department of Agriculture, itinakda sa forty-one pesos kada kilo ang pinakamataas na presyo ng regular milled rice. forty-five pesos per kilo naman ang price ceiling ng well-milled rice. Sa hiwalay na pahayag, nanawagan si Pangulong Marcos sa publiko na isumbong ang mga tindero at retailer na nagtitinda ng bigas sa napakataas na halaga. Maaaring isumbong ito sa D T I o sa pamamagitan ng hotline o email nito. Hindi ipagbabawal ng Department of Education ang paglalagay ng mga Christmas decorations sa loob ng mga classrooms ayon kay DepEd spokesperson Michael Poa. Sa isang panayam, sinabi ni Poa na hindi naman permanente ang mga inilalagay na dekorasyong pangpasko kung kaya't hindi niya nakikita na magiging problema ito. Sa kabila nito, hinihikayat anya ng DepEd ang lahat na gawing simple ang pagpapalamuti para sa Pasko. Sinabi rin ni Poa na hindi na kailangang magpa-contest ng paganda ng Christmas decor sa mga classroom para hindi na madagdagan ang gastos at trabaho ng mga guro. Iniutos noon ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa mga pampublikong paaralan na alisin sa mga pader ng silid-aralan ang mga visual aid, krus, pati na ang mga larawan ng mga bayani at dating Pangulo. Ito ay para anya mapanatiling malinis at maayos sa mga silid-aralan upang makapag-focus sa leksyon ang mga estudyante. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.